So yun guys, pupunta kaming SouqWaqif para kumain ng Kunafa. Kasi naglilihi si Buntis. Asan na ba yung sasakyan? Dito na yung Uber namin within 2 minutes. Tara, let's go! So guys, dito muna kami sa may bilihan ng ginto. Ayan, makikita nyo puro ginto yan dyan.
Nakalagay.
Tatanong natin kung magkano yung presyo ng ginto ngayon. How much is the 18K?
18K is now 296 gold.
18K, 296? And 22K?
2K is 362.
300? Ah, taas na pala ng presyo ngayon ng ayop na yan.
Last year we just made our
Last year gold price was 180, 170.
Yeah, last year.
Yeah, we just made our wedding ring last year because
Before the renovation, yeah. But now gold price is too high.
So last year lang, 198 lang yung
how much? 18K?
Yeah,
per gram ng 18K.
200
<laughs> Ayop. 296 na.
296.
Ngayon 296 na.
and 22?
250 lang yata last month eh. So mabilis talagang tumaas yung price ng gold ngayon kaya awit. So yun guys, napakamahal na ng ginto.
Can you wait for 2 minutes? I'll just check and I will come.
296 na yung 18K lang yun ah. Tapos 300 plus na yung 22K. Tingnan natin kung magkano itong presyo nito. Napakakapal nito. Yan o, kapal. Susi ng bahay. Ginawang ginto. Papacheck din natin to guys oh. Ayan yung makapal na ano. Yan yung makapal. Can I see that one, brother? Yeah.
Motorcycle.
<laughs> Eh, galing, umiikot-ikot pa yung gulong oh. It's pendant, right? Is 18K? Takti yan. Umiikot-ikot pa yung gulong oh. Talagang customized na customized eh. Tanong natin kung magkano yung presyo. Check this one also, how much? 10,000?
Really?
10,000 real? <laughs> 17 gram.
This one actual price 7,140 real. I make it for you discount possible.
7,000?
6,052.
6,052 real. Takti yan. Napakamahal.
You make TikTok.
<laughs> Napakamahal. 6,000. So yun guys, bumili si Kim ng sing-sing. Yan no. 2.35 gram. 790. Ay, 800 real pala no. Mahal. Kung dati mo yan binili o last year, mga ano lang to, 600 lang to dati.
Mura lang to. Pero ngayon, pataas na ng pataas. What to do? So yun guys, nakabili namin ng sing-sing. Oh, 800. Ayaw magpatawad ng 790.
Mura na yun.
Ha?
Mura na sa presyo ng gold ngayon.
Mura. Mahal pa yun. Chinarge niya tayo ng 44 service charge.
Eh, may design yan eh.
Eh, maganda naman kasi may design nga ni. So, parang ano siya, customized siya na may design kaya medyo mahal siya.
Bottega ano, Bottega inspired.
Ayaw talaga ibigay. Bottega expired.
Expired na.
Expired.
Expired na yung card ko ba?
<laughs> Tara, alis na tayo. Punta na tayo sa may dress up.
Dress up.
So yun guys, dito naman kami sa may shawarmahan kakain kasi mag-aalas 9 na ng gabi. Kaya kain muna kami shawarma. So yun guys, busog na kami. Sarap ng shawarma dito. Lagi kami kumakain dito sa may SouqWaqif na to. Saan na tayo? Mamimili tayo ng grocery?
Konti lang.
Konti lang? Okay. Marami ditong tinda ng mga Filipino foods. Oh. Ayan. Mga chicheria, Skyflakes. Oh, meron din ditong dried mango. So walang anato powder.
Celery.
Ganyan lang?
So, magbihon na lang tayo kung walang
Wala. So magbibihon kami bukas kaya hahanap kami ng bihon. Bihon na lang. Okay na yan. So yun guys, lalakad na kami papuntang SouqWaqif. Tapos na kaming mamili. Kakain na kami ng kunafa. Init no? Init ba?
Gusto ko ulit ng tubig.
Tubig. Bili lang tayong tubig doon. Napakainit kasi. So yun guys, ito nga pala yung pinakasikat na mosque dito sa may Doha. Ang ganda, di ba? Dito yan sa may tapat ng SouqWaqif.
Daming tinda dyan.
Ang daming tao dyan kapag Friday. Ang ganda pati niyan. Pwede ka nga pumasok dyan kahit di ka Muslim eh.
Ito ba?
Oo, di naman nila malalaman din. Pwede kang pumasok. Hindi ka pwede dyan kasi alam ko pang lalaki ang mosque na yan eh. Separate ang mosque ng babae. Mostly lahat ng mosque ata ano, nasa labas, pang lalaki lang. Walang pang babae.
So yun guys, lalakad na kami. Dito kami sa may ilalim ng mosque. Ayan oh. Napakainit.
<laughs> Namantika ka.
Mararamdaman. <laughs> Mantikang mantika na ako. Malalaman nyo talaga kapag naglalakad kayo dito sa Middle East. Napakainit. Kaso hindi naman siya ano. Tawag dito, malagkit sa katawan. Sa Pinas kasi kapag pinagpawisan ako, malagkit sa katawan.
Moist.
Pero dito, mararamdaman mo yung init. Pero, mayumid.
Mayumid nga daw. Ang explanation noon, yung parang, di ba may boiling water, yung usok ng boiling water.
Pero, at least, oh,
Tapat mo yung kamay mo dun, di ba nagmo-moist? O, ganun yung nararamdaman natin dito.
ganun yung nararamdaman dito. Eh, yung sa Pinas, malagkit.
Malagkit.
Whew, tara, pupunta na tayo doon sa kabila kasi kakain na tayo ng kunafa.
May hangin naman siya, pero mainit pa din, ano?
So guys, dito na kami sa may SouqWaqif. Isang konting clip lang para makita nyo kung anong itsura ng SouqWaqif. So yun guys, dito na kami sa may bilihan ng kunafa. Order na muna kami, no. Diyan ka lang pala, ako na lang pala order. So guys, ayun yung mga pagkain nila dito. Mga sweets. Pero ito talaga yung pinunta namin. This kunafa. So yun ang kunafa. Tsaka yun, kunafa. Yan. Dalawa yung in-order ko, yung tag-isang ano, flavor. Dito na natin kainin, no?
In-order mo yung isa?
Dalawa, tag-isang flavor. Yung isa yung may mga ganon-ganon. Tsaka tubig. Okay. So ito guys, yung in-order kong kunafa. Ito yung normal na kunafa lang. Tapos ito naman yung in-order ni Kim. Ito yung masarap na kunafa, yung may parang strip-strip. Ano ba tawag dito?
Ewan ko.
Pero ito yung masarap dyan guys. Yan, kapag bibili kayo ng kunafa, ito yung recommended na bilhin nyo. Picturean mo na. So ito naman, lalagyan na ng sugar syrup. Yan, pwede mo yung halo yan dyan. Pero since mainit naman na siya at saka matamis na siya, di na natin siya lalagyan ng syrup.
Mantika, mantika.
Ayaw mo lagyan ng syrup? Okay na yan. So yun guys, tikman na natin to. By the way, ano nga pala to? 16 real lang isang ganito. 16 real din yung isang ganyan. So 15 lang daw dati. Ngayon 16 na. <laughs> Tumaas na daw sabi ni Kim. So tatry na natin tong kunafa na to. Yun, nakita nyo, cheesy oh. Uy, sarap.
Parang mamantika tong isang.
Diba? Sarap ta, hindi siya gaano matamis. Sakto lang yung tamis niya. Pero pag nilagyan mo ng sugar syrup, yun, syempre, tatamis. Pero masarap to kasi talagang mainit nila isa-serve sa'yo. Diba? Yan ako. Cheesy kunafa. Let's eat. Sarap. So guys, ito naman yung pangalawang kunafa na in-order ni Kim. Yan o. May makikita nyo, mayroon siyang mga maliliit na parang stripes. Ano ba na tawag dito? Hindi ko alam. Parang maliliit na matamis na ewan. So titikman naman natin to. Crispy. So hindi daw siya matamis, crispy. Titikman natin. Dito natin malalaman kung ano talagang lasa. Parehas lang siya. Ang pinagkaiba niya lang, yung texture. So ito, medyo maano siya, makunat. Tapos yung isa, medyo ano siya, malambot na may pagka-crispy-crispy yung mga ano. Ewan ko kung ano ba naman yun. So yun guys, kain tayo. Bisitahin nyo na tong bilihan ng kunafa. Actually, parang siya lang nagtitinda ng kunafa dito eh. Pag kumuha or pag pumunta kayo dito sa may SouqWaqif, tanong nyo lang kung saan yung bilihan ng kunafa. Tuturo nila sa inyo. Dito yan malapit sa may malaking thumb. Eh, malaking thumb. Yan, nasa likod ko yan eh, malaking thumb na yan. Kaya makikita mo yan, yung golden thumb. Nandyan lang sa gilid niyan kung yung bintahan nitong kunafa. Kain tayo guys. Busog na busog. Uwi na kami guys kasi mainit na eh. So napakainit dito sa SouqWaqif ngayon pag lumabas kayo. Pero pag dun sa parting loob, yan, yung lugar na yan. Pasok kayo dyan, may mga aircon dyan. Pero pag dito sa labas, kainit. <sighs> Uwi tayo. Okay. Nantok ka na? Sus. So busog na kami.
So yun guys, nasa bahay na kami. Galing kami ng souk. Punta kami ng ano muna, bilihan ng ginto. Tapos namili muna kami sa Kabayan Souk or Filipino Souk na puro Filipino item. Tapos kumain kami ng kunafa. So ngayon, tips lang kung bibili kayo ng ginto.
Hindi na kayo bumili. Ang mahal.
Huwag na kayo bumili <laughs> kamahal.
Hindi, investment yun.
So, yun, maganda nga yung ginto, puro investment talaga kasi nagmamahal. So, last 6 months, ang presyo ng ginto dito is 232 per gram lang yung 18K. Ngayon, as of August 2025, ang price na ng 18K per gram dito is 296 Qatar riyal. Binili namin tong ginto na to, itong singsing. Ang presyo nito is 800. So ngayon kakalkulahin natin kung paano nga ba magkalkula ng presyo dito sa Doha or paano bumili para malalaman nyo kung magkano yung china-charge sa inyo ng nagtitinda ng ginto. So for example, meron kayong ginto na nabili, 18K. So anong unang gagawin nyo? Itatanong nyo kung magkano yung presyo ng 18K per gram. For example, ito, 2.35 grams itong singsing na to. So ngayon, ang unang sinabi sa akin or sa amin nung nagtitinda ay around 900, boy? 950 Qatar riyal. Ngayon, magsasabi sila ngayon yan, magka-calculate, kunyari, kuno, calculate, tatatata, after discount, tatatata, I will give you 870. So, yung 950 na yon, ano na yon, kalkulado na nila yon na mataas yung makukuha nilang rate. Pero kapag sinabi nila sa'yo na eto yung discount after nung presyo na yon na 950, sasabihin nilang 880 na lang, eh, pwede mo pa siyang babaan ng konti. Ganito ang pagkalkula, ha? So, calculator. So, 900, i-divide mo siya dun sa gramo na bibilin mong ginto. Sabi natin yung singsing 2.5, 2.35. 900 divide 2.35, which is yung gram ng ginto na bibilin mo.
Ngayon, ang gagawin mo, ima-minus mo naman siya. Ima-minus mo siya sa per gram. Here, yung 18K, 296. Ma-minus mo siya, 296. And then, i-equal mo na. So, ayan guys, lumabas. 900 divide 2.35 yung gram minus 296 yung presyo ng gold per gram. Ang service charge na siningil sa'yo or kinukuha sa inyo is 86. Kita nyo, 86. So, mahal yan. Mataas yan, guys. Ngayon, ang sinabi ng lalaki, sige, after discount, ibibigyan natin ng 880 or 850, let's say, sabi niya. Ngayon, ganun ulit na kalkula ang gagawin nyo. So, 850 divide yung gram, gaano kabigat yung ginto, minus 296. Ang binigay sa inyong service charge is 65. 65, mahal pa rin yun, guys. Ngayon, ang sabi namin, mahal yo. Hindi naman namin sinasabi na ito yung calculation namin, alam namin, hindi namin sinabi yun. Gagawin lang namin, sabihin masyadong mahal. Ibigyan mo pa kami ng discount. Eh, yung ibibigay nyo na yon yung pinaka last price. So, sasabihin niyan, okay, from 850, sige, 800. So, ngayon, kakalkulahin mo 800. Ganun pa rin ang calculation. 800 divide 2.35 grams minus 296. Ang chinarge sa amin, ayan na lang, 44 real ang service charge. So, ayan, pwede na kung sa tingin nyo, okay na sa inyo. Pero kung mas mababa pa ang bibigay sa inyo, mas better. Bibigay kayo ng 35, 30, mas maganda. Tinatawaran ko nga siya kanina ng 780 eh. 780 Qatar yan. So, same calculation, 780 divide 2.35 minus 296. Ayan ang service charge na makukuha nila sa 35, like sa 780. Ayun yung tinatawag nilang service charge. So making charge or service charge, ayun yung ginagawa nung nagbebenta ng mga ginto. So, dun sila kumikita o dun sila kumukuha ng commission para sa mga binebenta nilang ginto. Hindi porket 296 tapos ita-times mo sa ginto na gramo na bibilin mo is kunyari 296, 1 gram, 296 lang babayaran mo. Hindi po ganun. So magcha-charge sila, maglalagay sila ng extra charge. So ang extra charge, average niyan mga nasa ano sa kanila eh, pagkakaalam ko 35 real hanggang 70 minsan umabot yung 70 riyal ang isang gramo ng service charge nila. Pero kapag chinarge kayo ng ganon ng mga nagtitinda ng ginto dito sa may Qatar, mga around 60, 75, medyo mahal. Mahal na yun pag ganon yung service charge nila. Ang kukunin nyo dapat, mga service charge, pag maswerte na kayo, chinarge kayo ng 35 Qatar riyal lang, hanggang 45, okay na yun. Kasi medyo maayos na yung service charge na yun. Pero pag chinarge nila ng mga 60 hanggang 70, 80, eh, napakamahal na nga nun. So, ayun lang guys. Next time, siguro pag may nalaman ako kung paano yung mga tricks, mga discount siguro, mga ganyan, mga calculation sa ano, eh, share na lang natin kung paano nga ba i-calculate. Shinare lang sa akin kasi ito ng mga kasama ko kung paano bumili ng ginto dito. So, pero yung iba talagang Pilipino, wala nang pakialam, basta bumili silang ginto.
Nakatawad.
Nakatawad pag parang sasabihin sa kanila, after discount, o sige, last price, ganito, ganyan, pero mahal pa rin talaga yung sinisingil sa kanilang service charge. Ano tayo magagawa doon? Di naman natin sila pwedeng sabihin na ganito sir, yung ganyan, ganito. Kaya, yan na lang. Marami naman silang pera. <laughs> So, yun lang guys. Bye-bye. See you again next vlog. Bye-bye!